Ma'am Rufina, magandang hapon po sa inyo.
Good afternoon po, sir.
Alright, at meron ho daw kayong ibubulgar na katiwalian na nangyayari po sa inyong eskwelahan.
Meron nga po.
Sige po, nakikinig na ho ngayon si Superintendent. Ito po ata yung magiging subject ng inyong expose.
Tama po.
Sige, ano ho yun habang siya po'y nakikinig na?
Yung pong pagsusugal po ng mga supervisor, teacher po ng Marcelo H. ah, National High School.
Okay.
Ka casino po, violation against gambling po.
Susugal, ano po yun? Mag- Meron po kayong ebidensya tungkol dyan.
Meron po. Meron po. At mm, alam ko din, ah, picture po at saka po witness.
Ano po klase ebidensya yun? Okay, sige. Pagkatapos po, ma'am,
Ah, corruption po sa school ng Marcelo H. Del Pilar High School.
ano pong klaseng corruption?
Ah, katulad po ng co-op retail canteen na sinisingil po ng head teacher na alam po ng principal. Sa kanila po napupunta.
Okay.
Ah, meron din po yung ginawa pong bed space ang school. May apat pong teacher ng senior high school na nagbe-bed space sa loob ng school.
Mm-hmm.
Ah, meron din pong anak ng principal na si Joyce Agabaw na ningil po siya ng one hundred fifty pambili ng electric fan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So, approve po yun ng P T A, okay lang po yun, wala pong problema. Ang problema pong malaki, eh hanggang ngayon October, wala pa po yung electric fan.
Okay. Saan po napunta yung pera?
Hindi ko po alam.
Iyon ang sinasabi niyang katiwalian. P T A na naman ang involved.
Mm.
Sige, meron pa ho.
Meron pa ho. Sa pagkakaalam ko po, nung minsan nagtanong ako, si Lloyd Alcaraz, sinabi din niya na yung superintendent, ah, kasama ng asawa ay nagkakasino.
Pati si Superintendent mismo nagkakasino.
Opo.
Sa ngalan ng patas na pamamahayag, si Mister Amancio Villamejor Junior Superintendent.
Opo, opo.
Sir Amancio,
Yes, sir. Opo.
nakikinig naman po kayo.
Magandang hapon po. Opo, narinig, narinig ko po.
Reaction po ninyo.
Opo. Medyo nalulungkot po ako at meron po ng mga paratang.
Mm-hmm.
Ah, actually po, may natanggap na din po kami, yung po letter complaint na binabanggit niya po, nanggaling na po sa central office, ah, sa amin pong action desk ah, line, ah, binigyan po kami ng forty-eight hours.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Natanggap ko po yung ganyang ah, complaint no- noong pong Lunes. Ah, yung kanila pong pong complaint na yan ay dated September twenty-nine.
Mm-hmm.
Ah, nasagot na rin po namin yan noong October five.
Sir, nasagot niyo na po.
Yes.
Ano po yung nilagay niyo doon sa inyong kasagutan?
Ah, ang sinagot ko po yung tungkol po sa nabanggit niya tungkol sa aking ano, yun naman yung related po dun sa principal saka dun sa mga taong binanggit niya po. Nirefer po namin yan dun sa mga taong concerned at uh, may sagot po sila, pinorward na rin po namin sa central office. Uh, Yung sa akin po ang kung salaysay, sa sa inyo, kung ano na.
Sige po. Yung sa inyo raw po na kayo ay nagkakasino raw po.
Okay. Ah, opo. Eh, alam niyo po, yung parata nga po, yung napakabigat. Dahil uh, superintendent po at ang kanyang may bahay nagsusugal sa abroad pa po.
Kami ay nagpunta ng Macau. Uh, meron po akong travel order, uh, yung pong July fifteen to July seventeen. Uh, approve po yun ng ating uh, Secretary of Education. Dahil ang purpose ko naman po doon, eh, makasama po yung aking asawa. Hindi naman po para magsugal. Kailangan pa po bang pumunta po ako sa ganun lugar para, eh, lagi ko pong ipinapaalala.
Sir, wa- wag na natin pahabain. Sagutin lang niyo lang po yung aligasyon na kayo raw po ay nagsusugal.
Opo. Ay, mali po yun.
Yes or no lang po, sir.
Siguro po, misinform, misinform po yun. Hindi po ako nagsusugal.
Sandali lang po, sir, ha. So, Ma'am Rufina, kaya tinanong ko kay kanina, uulitin ko, anong ebidensya meron kayo tungkol dun sa inyong aligasyon na itong mag-asawang si uh, Mister and Missus Villamejor ay nagkakasino?
Opo.
Ang wala po akong ebidensya kasi sa abroad yun, pero po ang nagsabi po ay mismong head teacher ng Marcelo.
Anong ebidensya meron yung head teacher?
Hindi ko po alam kung anong ebidensya.
So, ibig sabihin, sabi-sabi lang to.
Opo.
Ayun.
Pero po yung hindi niya pagbabawal o pagbibigay ng karampatang parusa o kaya, ah, ano, tinotolerate niya yung mga supervisor saka principal na nagsusugal.
Okay, yun, yun sa mga supervisor at mga principal, sabi mo kanina, meron kang video to support that uh, allegation bilang ebidensya.
Opo. Opo, opo. Meron po. Opo, meron po.
Okay, nasabi niyo na yan kay superintendent pero walang ginagawa si superintendent kaya ina-assume mo na tinotolerate niya.
Yung pong principal mismo ang nagsabi na alam din ng, ng superintendent, pinagsasabihan lang sila in words, pero walang ginawang aksyon.
Ah. Yun. Okay, Mister Uh, Mister Superintendent,
Yun po ang hiningi ko.
Opo. Opo. Ah, okay, opo.
dapat meron kang ginagawang aksyon nung malaman mo na nagsusugal pala itong mga alipores.
Opo. O, opo, mali po yun.
Kung mali, sir, ano po yung ginawa niyong aksyon?
Ah, wala po kasi nakakarating sa akin na formal complaint o any form na with warrant legal action.
Sir naman, naiparating na po raw sa inyo.
Opo, ngayon po, ngayon po.
Ang, nung maiparating po sa inyo, they were waiting for you to do something about it.
Opo. Ah, gumawa kami na action diyan. Ah, iyan po ay pinarating na po namin sa Regional Director saka sa Central Office. Ngayon po meron na po fact-finding uh, uh, investigation committee po. Uh,
Okay.
Sir, ang
pinarating ko na po kasi po uh, una-una.
Sir, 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 sandali lang, sir. Ang haba ng mga sagot mo, sir. Ma'am.
Sir, yung principal na mismo si Dexter Edrosa ang nagsasabing matagal na silang pinapagalitan lang, pinagsasabihan lang, pero walang aksyon. So, ulit-ulit pong ginagawa ni Dexter Edrosa ng supervisor na si Alan, ah, Alba at iba pang supervisor ng nasasakupan niya.
Okay. Tuwing nagsusumbong kayo, ma'am, uh, binabakapan nyo ng mga ebidensya tulad ng mga video.
Opo, ah, si Dexter Edrosa po na principal po at si Alan Alba ang lagi pong nagsusugal. Kung may ginawa po siyang aksyon, hindi na po kami magkakaso.
Oh. Ayun.
Hindi na po ako mag-e-expose.
So, Superintendent, bakit, bakit napaka-importante itong pagsusugal?
Opo, opo. Ay, opo.
I'll tell you why. Sir, just listen. Please naman. You should know how to listen, sir. Bakit? Kasi dito po sa Wanted sa Radyo, ang palaging sumbong na natatanggap namin dito, yung mga estudyante Hinihingian ng pera, contribution daw po na inaprubahan ng P T A, pang electric pan, pang uh, bayad sa maintenance ng eskwelahan, para sa pagpapatayo ng uh, classroom, uh, pangbili ng merienda, kortina, at kung ano-ano pa na aprobado ng P T A.
Kurtina, lahat.
At kapag hindi po nakapagbigay ng nasabing kontribusyon, sila po'y pinapahiya, hinaharas at hindi binibigay yung kanilang mga clearance. Now, may nabanggit si ma'am tungkol dun sa electric pan, so katiwalian. So dito pumapasok yung, yung mga estudyante na pipiga, ah, nakikikilan, at yung mga nakikikil sa mga estudyante, pinansusugal pala. That's why I'm very interested because of the experience that we have here sa Wanted sa Radyo.
Po.
Now, kung hindi mo kayang disiplinahin po yung mga guro dyan at mga principal na nagsusugal at yung pinansusugal nila galing sa pangingikil sa mga estudyante, umalis ka na dyan sa pwesto mo.
Uh, opo, opo. Ah, actually, we will never tolerate. Ano talaga nangyayari?
Kung puro ganun na lang, sir, we will not tolerate.
Ngayon, sir, kasi, opo.
Kami po, taong bayan, we will not tolerate na ikaw nandiyan ka sa pwesto at wala kang ginagawang aksyon laban sa mga katiwalian.
Ngayon lang, ngayon lang po kasi nakarating sa aking impormasyon, noong Lunes ko lang po natanggap na meron pong ganyang uh, reklamo. Kaya inaksyonan po agad po namin. Uh, pagpaumanin nyo, kasi talagang nung one day ko lang po natanggap yung formal complaint at nasagot na rin po namin.
Tanungin mo niyo po si Edrosa, yung pong principal.
Ma'am, ma'am, kung kayo po ay guro na dito po sa makilala niyo po ang pagkatao ko po.
Sir, hindi po ako gagawa na aksyon, hindi po ako mag-e-expose kung nakikita ko po na gumawa po kayo na aksyon.
Oo. Opo. Opo.
Pada- madalas po, gusto niyo po kung saan-saan pa?
Eh, what? Opo, ma'am.
Gu- kunin niyo po yung C C T V sa Tabang.
Uh,
Kunin niyo po yung C C T V sa Grand Malabon.
actually, opo.
Andun po lahat. Ang huling usugal po ni Alan Alba ay noong Thursday lang. Umabot po siya doon ng alas otso ng gabi hanggang alauna ng madaling araw.
Saan kasino po ito?
Sa Grand Malabon po, dyan po sa may, uh, opo, casino, Pagcor.
Casino. Okay.
Ah, ah, actually po, nakarating na po yan.
So magdamagan.
Nakarating na po namin sa central office.
Umaga po, umaga umaga. Na, alam nyo na din daw po na nagsusugal.
Kaya,
Pinagsabihan nyo na po si Edrosa na sinasabi nyo po, bakit ka inuumaga sa casino? Puro pinagsasabihan nyo lang po. Hindi po ako pupunta dito, di po ako mag-e-expose. Hindi ko po aanuhin lahat ito.
opo.
Kahihiyan po ito ng buong DepEd.
Opo, opo. Opo, opo.
Mm-hmm.
Opo, nakaka, hindi nga po maganda kung ang imahe po ng ating
Mm-hmm.
Eh, eh hindi, hindi nga po maganda, hindi din po maganda yung ginagawa nyo.
kagawaran ay nadadamay po.
Bakit nyo po siya kinukonsinte? Kaya po naniwala ako nung sabihin sa akin ni Alcaraz na kayo din na nagsusugal. Kaya po nakita nyo, nakalagay po sa sulat, inilagay ko, kaya kayo nagtatakipan dahil pare-pareho kayo nagsusugal.
Opo. Oo nga, nalulungkot nga po ako. Kaya nga sinagot na po namin yan.
Hindi po yung sinagot ninyo eh.
Uh,
Wala po akong pakialam sa sinagot ninyo. Yung po sana, binigyan nyo po sana ng karampatang parusa man lang. Yung first offense na ginawa niya, okay lang.
opo.
Pagsabihan. Yung second offense, eh lahat na po ng offense ginawa na wala po kayong ginawa.
Asa naman po yun? Paano naman po yung... Lagi po napipintas ang pag po sinabi DepEd, lagi pong ganon.
Opo, opo.
Di po ba napak- nakakahiya naman pong masyado?
Ah, tuwi po meron kaming mga manpong po.
Makasingit ulit ako, Superintendent, ano sir? Makasingit ulit, ano? Yung pong mga estudyante ang napipiga rito para masuportahan po yung mga bisyo ninyo dyan ng mga gurot principal, naka, nagiging kawawa po yung mga estudyante, kaya dapat sir, matanggal na ang dapat matanggal dyan. Kasama ka na rin sir, kung wala kang ginagawang aksyon, lumayas ka na dyan sa pwesto mo sir.
Hindi po kung ano yung haharapin po namin, kung ano po ano.
Sir, merong...
Pero nasagot yan.
Sir, sir, sandali lang po ah. May kinukuha po sigurado sa estudyante, pero meron din pong kinukuha sa mga teachers. Meron pong ginawang permanent teacher si, si Alan Alba. Ginawa po niyang permanent teachers.
Ano po yung kinukuha sa mga teacher? Okay.
Then pagkayari po niyang gawin permanent teacher, pinag-loan niya po sa private banko. Yung pong niloan, kinuha po ni Alan Alba, hiniram. Hanggang ngayon po, sa oras po na to, hindi binabayaran.
Yan sa atin po.
Ngayon po, napunta po sa inyo yung magulang ni, ng mga ano, supervisor niya po.
Hmm. Sino po si Alan Alba? At anong ginawa doon sa pera?
Eh, siyempre po, one hundred fifty thousand isang gabi po sa Grand Malabon ang kanyang ano, opo, sa slot machine, one hundred fifty thousand, three hundred po, isang ganon.
Casino. Oh. Nako.
Sa slot machine. So, yun po,
Mister Villamejor, oh, narinig niyo po yon.
Opo, opo. Naparating na po natin yan sa legal immediately sa DepEd po. Meron na pong investigasyon na ginagawa po ang ating kagawaran.
At saka hindi lang yung mga estudyante pala, sir.
bakit?
O tama nga si ma'am, pati yung pong mga eh, budget, ah, pera para sa eskwelahan na nanggagaling po sa DepEd Main,
T
Opo.
M O O E, eh nakakalikot po para may pangsugal lang po yung mga may bisyo.
Sige po, babantayan po natin yan. Babantayan po natin yan. Napakahigpit po ng ating mga accountant at auditor. Kaya, opo, opo.
Babantayan mo sila, sir, babantayan mo sila. Eh sino magbabantay sa'yo?
At hindi po tayo papayag na meron pong ganun.
Eh sandali lang sir, natatawa ko kami, pati si ma'am natatawa dito. Sabi mo, babantayan mo po yung mga alipores mo na nagkakasala.
Opo.
Eh ngayon, sino magbabantay sa'yo? Bahala ng Diyos.
Hindi po, hindi po. Eh, talaga namang hindi po natin talaga papayagin ngayon. Kaya ano, nakarating po sa impormasyon ko po, no Lunes po, immediately po, nagpa, uh, na-report namin, nagpa-conduct po kami ng fact-finding po. Ay, pasensya na po.
Ah, sandali lang po sir, ha? Sir, Sir Superintendent. Ah, Miss Marisa David, Legal Officer, DepEd Region three. Miss David, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Nakikinig po kayo sa pinag-uusapan namin dito.
Opo, sir. Nakikinig po ako.
Nakarating na ho ba sa inyo itong kaso?
Uh, nakarating na po sa amin ngayong week po na to, kaya po kanina, pinadala na po namin yung special investigator namin para mag-conduct ng investigation.
Kasama ho ba si Superintendent sa iniimbestigahan?
Lahat po ng allegations na nakalagay dun sa letter po ng mga teachers. Kaya makakasama
Kaya, kaya nga po, ang tanong nga po ma'am, kasama ba doon ang pangalan ni Superintendent?
doon po sa letter po na dala-dala ng aming investigador, para hindi po nabanggit doon yung pangalan ng superintendent. Meron po kasing separate investigation na ginagawa ang central office.
Tungkol din po dito.
Ma'am, kasama po yun lahat, pati po yung principal, head teacher, supervisor, Dexter.
Ah, so lahat ng mga pangalan po na nandoon sa letter, matatanong po sila, maiimbestigahan sila.
Sige po. So, uh, tututukan na lang po namin to make sure na magkakaroon po ng fair investigation.
Opo. Opo, salamat po, sir.
Ano po? Walang takipan.
Opo, salamat po, sir.
Ma'am Marisa, magandang hapon. Papalo po kami next week in the next uh, few days uh, tungkol sa kasong ito.
Yes, sir. Opo. Anytime po, sir.
Mister Superintendent, salamat po sa pagtanggap na aming tawag.
Ay, maraming salamat din po sa pagkakataon. Mga uh, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, sir.
Saludo po ako sa inyo.
Thank you po, sir.
Salamat.
Uh, Ma'am Rufina, tututukan po namin ito. Salamat po sa pagpunta. Kailangan po ng bayan ng mga katulad ninyong guro na nag-expose po itong mga katiwala na nangyayari po sa isang eskwelahan. Uh, sige po, kasama niyo po kami na para masiguro magiging maayos po investigasyon at patas. Okay?
Maraming maraming salamat din po.
Salamat po sa pagpunta, Madam. Thank you po.
Salamat po.
Thank you po.